Si Vanessa Moreno Lacsamana ay ipinanganak noong May 25, 1959. Nakilala bilang Alma Moreno, ay isang Filipina na artista at politiko. Ipinanganak si Moreno sa Cervantes, Ilocos Sur sa kanyang mga magulang na sina Frank Lacsamana mula sa Pampanga at Virginia Moreno. Sa isang magazine na pinamagatang Modern Romances and True Confessions na lumabas noong December 22, 1980, isinalaysay mismo ni Alma ang kanyang buhay mula nang ipinanganak siya hanggang sa maghiwalay sila ni Rudy Fernandez. Ngayon, hayaan nating umpisahan mismo ni Alma ang pagsasalaysay ng kanyang buhay at atin lamang babasahin ang kanyang mga sinasabi. Halika at ating alamin ang ilang bahagi ng kanyang buhay dito lang sa Ang akala ng mga parents ko, Frank at Virginia Lacsamana, na tatlo lang ang kanilang magiging anak. Panganay sa akin sina Freddy, Janet at Debra. Sa lahat ng pregnancy ni Mama, sa akin siya nahirapan ng husto. Ang likot ko raw sa loob ng kanyang tummy. Akala tuloy nila lalaki ako. Tamang-tama nga naman kung sakali. 2 boys and 2 girls. Overdue na ang pagsisilang ni Mama pero hindi pa siya nakaramdam ng signs. Till one midnight nang umatake ang matinding labor pains. Nang dumating ang doktor, he advised na dalhin agad si Mama sa Cervantes General Hospital. Kailangan daw na masisaryan siya agad. Afraid ang beauty ni Mama. Paano nga, all her 3 children ay normal ang delivery. Bakit biglang cesarean ang pangapat? Madaling araw ng May 25, 1959 nang isilang ako. Napailing si Papa nang nakita ako. Paano? Ang prominent part ng mukha ko ay aking ilong na morenong moreno. Kuha sa parte ni na Mama at kung paanong mistisa ang tatlo kong kapatid, ibang-iba ang kutis ko. Morena kasi, di lang iyan, mas maliit ako kaysa kanila pero kinakailangan pang operahan. 1 year old na ako nang malipat ng destino si Papa. Dahil matatagalan siya sa Maynila, isinama niya kaming lahat dito. Habang lumalaki ako, napuna ng mga parents ko na wala akong hilig sa larong pambabae. Mas trip ko ang baril-barilan, holen, bola at bisikleta. At the age of 3, mas type ko ang nakasando at shorts. At ang mga playmates ko, pulos lalaki.
Grade 1 at grade 2, dito ako sa Maynila nag-aaral. Pagpasok ko sa eskwela, nakabistida ako, nakaribon at may lace pa ang white socks. Pero pag uwi ko, kalag na ang buhok ko, nakayapak na ako at marumi ang bestida ko. Paano nga after school at during recess, pulos laro ang inaatupag ko. Ang tukso nga sa akin ng mga utol ko, tomboyness. Grade 3 na ako nang malipat naman si Papa sa Cebu. Ganoon pala sa government office, palipat-lipat. Ipinasok ako ni Mama sa Southwestern University kasi dito rin mag-aaral sina Freddy, Jeanette at Deb. At age of 9, ayaw nilang maniwala ng mga teachers ko na ganoon ang edad ko. Paano nga, nagkaroon na ako ng menstruation. Biglang laki ang boobs ko. You see, grade 3 pa lang, nakabra na ako. In fact, mas malaki pa nga ang breast ko kaysa elder sister ko. Dito na naiba ang porma ko. Enjoy na enjoy ako kapag isinusuot ko ang mga damit ni na Jen at Deb. Paano nga, teenagers na sila. Marami na silang pangpormang damit at medyo mataas na ang sapatos. At kapag umaatin sila ng party, tiyak nakakabit ako. Inis na inis nga lang ako. Mas maliit kasi ang paa ko sa kanila. Hindi ako makapanghiram ng high heels shoes. Grade 5 na ako nang mahilig ako sa sayaw. Parang sinusundot ang puwit ko habang nasa classroom ako at narinig ko ang tugtog na galing sa gym. Ang mga kinukuha sa dance troupe, high school and college students lang. Ang gagawin ko, magmimi ay go out ako sa teacher. Go ako sa gymnasium. Go watch ng mga nagre-rehearse. Hindi na ako bumabalik sa classroom. Paano nga, mas trip ko ang manood ng sayaw kaysa makinig ng lessons. Naintriga siguro sa akin ang dance instructor. Imagine naman, sino ba ang bulilit na itong napakatyagang manood ng rehearsal almost every day? At nang tanungin niya ako kung gusto kong mag-join sa dance troupe, di siya nagdalawang salita. So, kasama na nga ako sa rehearsals. Forget ko na ang klase. Nagsumbong ang teacher ko kay mama. The end ang kaligayahan ko. Inilipat kasi ako sa San Carlos University. Istrikto ang mga madre doon, kaya walang lakwatsa. Pero hindi rin ako napigilan. Paglabas ko ng school, go ako sa Southwestern. Join pa rin sa practice. Nang malaman ito ni Mama, pinasakay ako ng school bus. Hatid sundo ang beauty ko. Noong grade 6 na ako, bigla akong naging conscious sa katawan ko. Paano nga medyo tumaba ako? Reduce na katakot-takot ang ginawa ko. Ang binagsakan ko, ospital. Ang naging sakit ko, hepatitis. Kahit na confine ako sa ospital, happy naman ako. Paano nga, namayat ako at gumanda ang korte ng katawan ko.
This time, napili akong Miss Elementary at Miss YMCA. Sa mga intramurals, lagi rin akong nakukuhang muse. Heaven ang feeling ko talaga. Paano nga, ang dami kong suitors bigla. Sa panahon ding ito, lagi akong kasali sa mga programa sa school. Sa mga homeroom socials, lagi akong bida sa sayaw at drama. At kapag hindi ako nakasama sa programa, masama ang loob ko. Maghapon akong nag-iiyak. Kapag nakulili ang tenga ni Mama, go siya bigla sa school. Siyempre, panalo ako. Kasama rin ako sa program. Nasa high school ako nang mahilig ako sa artista. Ang fave kong love team, sina Hella Coronel at Walter Navarro. Sa mga senior stars naman, sina Ronnie Poe at Susan Roces. Ay nako ha, crush na crush ko si Walter. Madalas nga pag napapanood ko siya sa TV, magre-remark ako sa mga utol ko. Pag nakita ako ni Walter, pustahan tayo, liligawan niya ako. Kung hindi ako makapanood ng sine, pag wala akong pasok ay madalas naka-standby lang ako sa lobby ng sinihan. Ang kinababaliwan kong tingnan, ang mga lobby display, lalo't pelikula ng apat kong favorites. Sophomore ako sa high school nang udyukan ako ng mga friends ko na magpakuha ng pictures. Ipadala ko raw ito sa mga movie productions. Pwede raw ang tipo ko. Pwede raw ako maging artista. Nag-ipon ako ng pera from my allowance at nagpakuha nga ako ng photos. Iba-ibang pwesto ang ginawa ko. Yung mga poses na nakikita ko kina Hilda at Susan. Barkada noon ni Papa si Attorney Laksa ng THP. Nang mayari ang pictures ko, ibinigay ko ito kay Papa. Sabi ko, ibigay niya ito kay Attorney Laksa next time na lumuwas siya. Nag-promise naman si Papa at nang umalis nga siya, nagsimula na akong mangarap. Kung totoo ang sinabi ng friends ko, tiyak na isang tingin lang ni attorney sa photos ko, tiyak na kukunin niya agad ako. Siyempre pa, panay na ang pagyayabang ko sa mga classmate ko. At nagkatuwaan kami kapag umarte ako na parang nasa harap ng kamera. Ang tipo kong roles kasi ay comedy at drama. After a month, bumalik si Papa. Ang una kong itinanong kung ano ang sabi ni Attorney Laksa. Nagandahan daw, sabi ni Erpat. Kaya lang, iisipin pa kung kukunin ako o hindi. May pag-asa, ito ang positive thinking ko. At nag-start na naman akong tumingin-tingin sa langit kung ano-anong ilusyon ang nakikita ko. Yung isa na akong big star at ang escort ko lagi si Walter Navarro. Minsan, kinalikot ko ang attache case ni Papa para akong binagsakan ng langit nang makita ko roon ang pictures ko. Hindi pala niya ibinigay kay Attorney Laksa. Paano na ang pangarap ko? Nagpaliwanag si Papa. Mas gusto raw niyang makatapos ako ng pag-aaral at maging professional. Ayaw niya akong papasukin sa showbiz. Isang araw, dumating sa amin ang brother-in-law ko na si George Aznar. Baka raw type kong panoorin ang shooting nila.
Si Chiquito ang bida at Enter Garote ang title. Bihis ako agad, baka may talent scout doon. Nang makita ako ni Papang Chiquito, nilapitan ako at tinanong, "Nene, gusto mo bang mag-artista?" Diyahe ako. Namimilipit at hindi makatingin kay Papang. Pero wag ka, kung bubuksan ko lang ang bibig ko, ay 1 milyong opo ang tiyak na lalabas. Isang tango lang ang isinagot ko. Dumating doon si Director Artemio Marquez. Ipinakilala ako ni Papang Chiquito. This time kasi friends na ng mga Aznar si Papang. Close na close sila. Nang tingnan ako ni Direk, ibinigay niya sa akin ang address at phone number nila. Lumuwas daw ako ng Maynila at hanapin ko ang misis, si Maria Victoria. Shout out kay Bartolome Grutas, Gary Boy Olaes, Jojo at Ashley Yongko, Mel, Maricris, Marinel, Pubs TV Official, Paulo Paulino, Simple Recipe Vlog. Maraming salamat sa patuloy ninyong panonood.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.